Alam nyo, sa totoong buhay, mas deserve ng babae na mahalin sila ng lalaki. Mas magwo-work ang relationship kung yung lalaki mas mas mahal nila ang babae. Alam nyo kung bakit? Kasi kami mga babae, di ba Doc, kami mga babae may mga temper kami na dapat naiintindihan ng mga lalaki yon. May monthly period. And then, kami rin yung magbubuntis. Ilang buwan namin dadalhin yan? Siyam na buwan namin dadalhin. Ang isang paa namin nasa hukay. Anong ginagawa nyo? Naghihintay lang kayo sa labas ng ospital. Diba? You provide for your family, pero hindi nyo alam kung gaano ang hirap ng mga babae na dinaranas. Diba? Yun yung sinasabi na dapat mas mahalin nyo yung babae kaysa mas mahal kayo ng babae. Pag nagmahal yan at nagkapamilya yan, one hundred percent ibibigay nila yan. Lahat-lahat ibibigay ng mga yan. Eh kayo mga lalaki, binibigay nyo ba? Nagagawa nyo pa nga manloko? Di pa rin kayo magtino?